Konti na lang, makukumpleto ko na ang greenhouse ko. Babalikan ko yung pinagkunan ko ng mga windows dati. Sobrang blessed ko talaga kasi inask ko talaga kay Lord na makakita ako ng mga affordable na mga old windows. At sa marketplace may nakita ako. Itong seller na to ay nakilala ko lang sa marketplace. Nag-post siya ng mga windows. Ito yung mga pinost niya. Noong binili niya itong property na to, nandito na talaga itong mga old windows. Kasi ito ay nasa loob ng isang parang manukan ito dati. Kaso talagang hindi nila nilinis bago nila ibinenta. Ngayon yung bagong may-ari, itinatry niya na ibenta kung ano pa yung pwedeng gamitin. Katulad nga ito mga old windows na nandito. Eh saktong-sakto naman kasi kailangan ko yan. Tapos sobrang mura niya pang binibenta. Yung iba nakuha ko ng tagpa five dollars, tapos yung iba ten. Sobrang dami ng mga windows. Ang kwento niya sa akin, yung dating nakatira daw dito, ah, nangungontrata, parang contractor ganun. So kumbaga, parang ito yung pinaglagyan nila ng mga kung ano-ano. So siguro ko ang business noon, sila yung naglalagay ng mga glass windows o kaya glass door, ganun. Kasi dito sa U S, uso yung mga ganun. Tatawag ka ng contractor tapos sila yung maggagawa ng mga windows at mga ano, ng mga door.
Oh my God. Ang init. Ang init. Guys, kompleto na yung mga windows natin. Sobrang saya. Tapos may mga door din. May door din ako nakita at saka door frame. So kompleto na. Ang kulang ko na lang is mga wood at saka yung bubong na gagamitin. Super happy. Tapos may nakita pa tayong sink doon. Ayan o. Oh. Uwi na tayo.
Ang total lahat na binayaran ko today ay fifty dollars. Pero nag-add ako ng ten as a tip kasi tinulungan niya ako. Alam niyo mga bakla, kotang-kota na talaga tong sasakyan na to. Ginagamit ko as a spark driver at minsan nagiging <laughs> pick up kahit hindi naman siya pick up. Hindi ko na mabilang kung ilang beses ko na tong ginamit kapag may kailangan akong i-pick up. So, eto na yung mga binayaran natin. So, eto, apat na maliliit na windows. Eto yung gagamitin ko para sa likod. Tapos guys, meron din akong nakita nito. Ay, napakaganda. Ilalagay ko rin ito sa pinakalikod. Huwag nyo nang itanong dahil hindi ko rin alam kung paano din to nagkasya dito. Sobrang haba pero pinagkasya ko na lang. So yung pinaka-height nito, ito na yung magiging height ng aking greenhouse. Bale, dalawang ganyan yung nakita natin. Tapos yung apat na maliliit na windows kanina, ayun yung nasa gitna nito. Tapos ito, ito yung pinakagilid. Sa tingin ko talaga, itong mga ito, eh talagang mga brand new pa. Alam niyo kung bakit? May mga sticker pa. Talagang maalikabok nga lang pero talagang maganda pa yung ano niya. Maganda pa yung materials niya. Kahit